Magandang umaga mga ka-farmers. On this video ay magbibigay ako sa inyo ng update about dito sa mga tanim kong okra. Ito sila mga ka-farmers. Namumulaklak na yung mga tinanim kong okra after 42 days of planting. May flower na. Hindi pa gaano sila karamihan sa pamumulaklak. Yung iba pa lang ay nagsisimula pa lang talaga mamulaklak. Yan, ito. Flower yan mga ka-farmers. Ito din, oh. Kung makikita nyo naman. Flower ng okra. At may nakita na din ako dyang bunga. Yan. Bunga na to mga ka-farmers. Oh. Itong isang to, bunga na yan. Ito rin ay, ayan. Halos sabay-sabay na sila mamumulaklak. Oh, ayan mga ka-farmers, ah. Bulaklakin na sila. Tapos ito yung parting to, hindi ko pa masyado nagagamasan. Hindi pa tayo tapos sa paggagamas ng okra. Flower na din yan, no? Mapapakinabangan na ang mga tanim nating okra. Ito naman, bunga na mga ka-farmers. Bunga na to. Dalawa na pala bunga. Ito pa isa, oh. Pupuntahan natin yung ibang part mga ka-farmers ng taniman ko na okra. Dito sila. Dito natin makikita. Tingnan natin yung iba kung namumulaklak na din. Ito. Ito yung nasa kabilang side. Ayan. May bunga na din to mga ka-farmers, ah. Bunga na to. Ayan, sumalapitan. Bilang pa lang yung mga namumunga tsaka yung mga namumulaklak. Ayan mga ka-farmers.
Dapat mag-a-apply ako ngayon ng fertilizer dito pero masyadong maulan ngayon eh. Ngayong mga araw. Tsaka na siguro baka hindi tumalab yung i-apply nating abono. Ayan, mga farmers, flowering. Yung iba hindi pa talaga nagsisimula ang ano, kahit mamulaklak, wala pa silang bulaklak. Ayan, katulad nito. Wala pang bulaklak. Ah, itong isa meron na. Itong nakahiwalay. Puntahan natin tong may mga bulaklak. Ayan mga farmers. Malapit nang mapakinabangan ng mga tanim nating okra. Siguro kung hindi nag-uulan, ang dami ng bulaklak niyan. Nag-uulan kasi, hindi masyado naaarawan ng mga okra, kaya hindi siguro nagbo-bloom pa yung ibang bulaklak. Pero sirain ng insekto yung dahon nila mga ka-farmer, sinisira ng ano, insekto. Ayan, oh. Yung dahon pa lang yun. Kakabutas-butas na yung mga dahon. Hindi naman siguro makaka-apekto yun sa pamumunga ng ano, okra. Ayan. Short visit lang naman to mga ka-farmers. Ayan. Hanggang dyan na lang muna siguro mga ka-farmers.